Pulis naman na gumagawa ng statement, eh hindi niya nilagay na betting the red light yung nakabangga namin.
Mm-mm. Ako, kulang na ng report. Eh, yan ang...
Sabi ko sa kanya, bakit di mo nilagay?
Mm-mm.
Ang katwiran sa akin, sir, wala tayong ebidensya. Kako, bakit kailangan ebidensya? Ang linaw-linaw niyan. Ibig sabihin, itong investigador natin, hindi nag-imbestiga ng tama.
Wag. Kulang.
Go kami.
Go kayo.
Then itong Turkish national, eh, galing sa Benetes.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nung go kami, eh, akala, akala ng driver ko, wala naman nung sasakyan na umano, bigla na lang sumulpot.
Mm-mm.
Kaya makikita ho nyo sa, oh, go kami.
Oo. Pero go kayo. So, ta- nasa lugar kayo.
Makikita ho nyo doon sa banggaan, yung sasakyan nila hong bumangga sa amin, yung tagiliran.
Mm-mm. Mm-mm.
Kinabig niya, kaya lang tuma, tumama pa rin.
Oo. Meron ho agad-agad na nakarating na uh, police uh, or traffic, uh, ano ba? Mga Quezon City, Q C P D ito, Shari, ano?
Mga, uh, yung, yung pulis ho, huli na lang, ano.
Na jurisdiction? Mm-mm.
Mga taga-barangay ho.
Tapos ngayon, yung barangay, uh, mga barangay doon, antimano, lumabas ho kagad.
Mga ah, barangay yon yung nakita natin. Okay. Po ang naging...
At saka may C C T V naman po, kaya nakakuha kami ng kopya sa C C T V.
Yes. Oo. Mm. So ano po ang nangyari dito? Uh, aminado naman sila na sila ang may kasalanan. Ganun ba?
Nung, nung umpisa ho, aminado ho sila, yung Turkey National, takot na takot nga.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, ang bandang huli, yung asawa niyang nakikiharap talaga, yung babae.
Okay, ito na naman tayo.
Nagtatrabaho yan sa bangko, hindi lang namin nalaman kung saan bangko.
Mm-mm.
Yun yung talagang nakikialam.
Okay.
Ngayon, ito naman pulis, eh, huli nang dumating, parang pinalalabas niya na sinasabi niya na kami ang bumangga. Pero makikita ho niyo sa picture na silang, oo, na talagang uh, kami yung binangga.
Sa C C T V rin. Mm-mm. Okay.
Ngayon, yung pulis naman na gumagawa ng statement, eh, hindi niya nilagay na betting the red light yung nakabangga namin.
Mm-mm. Ako, kulang na naman yung report, police report.
Hindi niya nilagay.
Eh yan ang...
Sabi ko sa kanya, bakit di mo nilagay?
Mm-mm.
Ang katwiran sa akin, sir, wala tayong ebidensya. Kako, bakit kailangan ebidensya? Ang linaw-linaw niyan. Eh ngayon ho, talagang lumalabas ho, may mali talaga.
Mm-mm.
Itong pulis na ito, hindi ko malaman. Dahil na nung dumating ho kami ron, sabi niya sa amin, sir, magpa-check up muna kayo.
Mm.
Sa, uh, magpa-check up muna kayo bago kayo bumalik. Ako, paano yung, yung kabangga namin? Baka hindi maghintay, baka mawala.
Oo. Mm-mm.
Hindi sir, akong bahala. So inabot kami mga, pumunta kami ng Saint Luke's, Saint Luke's mga around ten o'clock.
Mm-mm.
Inabot ho kami ng four o'clock, saka kami nakabalik sa police station.
Ng umaga. Oo. Mm-mm.
<clears throat> Eh, hindi ko na malaman kung ano na nangyari doon.
So, sa makatuwid, okay.
Parang bumaliktad na ang salita.
So, sa makatuwid po, pero I'm sure yung mga taga-barangay would have evidence. I mean, they can attest doon sa mga ano, naganap doon sa nangyari.
Oo, oo.
Sila po yung sakay po ng Nissan Urvan, dire-diretso at nabangga nga po ng uh, Ford Everest. Ayan.
Sir, eto na naman po. Kulang po doon sa police report yung mga detalye ng naganap na insidente. Kaya ayaw nang tumupad doon sa kasunduan yun pong other party. Kasi ang kasunduan po, sir, na ipapaayos, sasagutin nila. Tama ba ako, sir?
Oo. Eh, ito po, may
Mm-mm.
Yes, ma'am.
insurance po sila.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
Nung umpisa ang usapan namin,
Tama po kayo.
Insurance.
insurance, eh, okay lang sa akin,
Yes.
Yes, ma'am.
kako. Nung bandang huli, dahil na nakita nung asawa ng babae, yung Pilipina, na ito parang ginawa ng investigador, neutral, hindi niya nilagay na may kasalanan yung kabila, eh, hitting the, beating the red, red light.
Mm-mm. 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 Red light.
So, parang una, humingi sila sa akin, yung babae, humingi sa akin na certificate of no claim.
Ayaw ngayon bayaran ng...
Ngayon, pinagawan ko kaagad sa insurance ko na certificate of no claims, pinadala namin kaagad sa kanya, o hindi okay na, nag-okay siya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Bandang huli, ewan ko kung paano nangyari, na sinasabi niya, cancel na raw yung certificate of no claim at uh, sa insurance na lang namin kami mag-claim. Yun.
Ah, kasi comprehensive yung insurance niyo. Kayo may comprehensive kayo na insurance.
Oho. Oho.
Colonel Aguirre, paano po ba ito? Ano po ba ang sistema? Kasi ang claim ng mga P E should be against the insurance of the Turkish national.
Ah, ma'am, ah, unang-una po, ma'am, ah, wala po ako sa area niya na nangyari.
Mm-mm.
Pero ma'am, pag nagkaroon sila ng agreement, ma'am, ah, so hindi na po sila, ibig sabihin, hindi na po sila magpa-file ng kaso sa isa't isa.
Okay. Mm-mm. May pirmahan po ba?
So ngayon, ma'am, eh, nagpirmahan po sila.
Oo.
Ngayon, ma'am, kung itong Turkish national na to, ma'am, eh, hindi tumupad sa usapan, eh di, kailangan natin, ma'am, kasuhan to.
Mm-mm. Ayun.
At papuntahin niyo po, ma'am, sa, sa ano namin, ma'am, kung hindi siya tumupad sa usapan, sa napagkasunduan nila, doon tayo, ma'am, kasuhan natin tong Turkish national na to, ma'am.
Oo.
Tapos, ma'am, yung sinasabi niya na naging neutral yung, yung ah, investi- investigador, ma'am, ah, titingnan ko, ma'am, kung may pagkakamali yung investigador namin, ma'am, eh di kung may pagkakamali siya at mapatunayan natin, ma'am, eh gagawan din tayo ng hakbang para makasuhan din po siya.
Investigating officer. Oo. Oo. Ma-amend. Okay. Pwede naman pong maamendahan or may supplemental na police report. Tama po ba yon? Kasi may mga C C T V, may...
Ah, y- ah, yes, ma'am, kung may pagkakamali yung sa investigasyon, ma'am, edi ah, i-amendahan natin, ma'am. I- I-re-investigate ulit natin po yan, ma'am.
Okay. Yun.
Yes, ma'am.
Oo.
Yung complainant, ma'am, punta dapat siya sa amin para ma-actionan agad natin yan.
Oh, ayan.
Ah, I see to it, ma'am, na ma-solusyonan agad yan, ma'am.
Sir, ito pong ano, napagkaalaman natin na ang registered owner nung sasakyan is not actually the Turkish national. Sir, pagka ganito po, ito na naman yung sinasabi ni, ano eh, ni Senator na baka nagkalipat-lipat na ng may-ari pero ang nakarehistro iba.
Attorney, ganito po ang gawin natin dyan, ano, para po mas matulungan natin yung complainant.
Yes. Sige po.
Ah, both po nung regis- yung registered owner at saka po yung driver at that time, isyuhan po natin ng show cause order para magkaalaman na kung sino nagsasabi ng totoo, kung kanino talaga yung sasakyan.
Mag Sige, for respon- kung kanino magiging responsible.
Apo.
And I am assuming Even the insurance, di ba?
Yes po.
Kasi it is tagged to the owner eh, normally, di ba?
Yes po, yes po. Correct po, attorney.
Oo.
Ah, ang, ang mangyayari po dyan, um, since marami naman po kaming records ng details ng both ng driver at saka ng ah, registered owner, eh, patawag po natin sa opisina sa investigation division po ng L T O Central.
Yes. Oo.
And ah, kung hindi naman po sila ah, sumunod sa aming uh, subpoena sa kanila, eh, pwede po nating i-alarm muna yung sasakyan at saka po yung pareho, yung pareho nilang lisensya.
Oo. Yun.
Ano po, para wala pong transaction na mangyari.
So, sir, tanungin ko lang rin, Attorney Dinglasan, what about yung driver's license? Ang mga foreign nationals, can they drive in the Philippines using an international, uh, well, their home country's foreign license, driver's license?
Ang, ang alam ko po kung ang gamit nila po ay international license nila, ah, meron lang po silang ah, a period of ah, ninety days, if I'm not mistaken po, to ah, that they are allowed to drive po dito sa Philippines. Pero kung permanent ah, resident na po sila, pwede po sila mag-apply ng ano dito sa atin, sa L T O, ng license.
Okay.
And upon preliminary ah, assessment po natin, mukhang may lisensya po yung Turkish national.
Ah, meron, meron.
Mukha po. Ah, I will still double check for final evaluation. Pero upon initial assessment, mukhang meron po.
Okay.
So we will go from that information po.
Okay. Sige. K- Kasi ang habol naman talaga natin dito is for the responsible uh, parties na panindigan yung kanilang unang usapan.
Pati po yung aming medical follow-up check-up po,
Oh, yung,
Oo.
syempre kailangan po sagutin nila. Ang sabi po nung wife, eh, nag-expired na raw. Eh, saan po ba niya nakuha yon na nag-expired na raw yung, eh,
Nag-expire na.
yung period.
after one week nga ho or ten days, naglalabasan pa nga ho yung mga symptoms namin, yung mga,
Oo.
Okay.
mga pasa po namin, doon pa lang ho lumalabas talaga. So paano ho, yung unang araw ho, wala pa naman hong black, black bruises.
Oo. Nandun ba yung wife sa sasakyan nung na-aksidente?
Wala ho. Bale, nag-grab lang ho siya dun sa scene.
Okay. Okay.
Wala ho siya talaga. And then from, from there ho, siya nang nag-take over. Ah, yung contact number ho na nakalagay dyan sa police report is yung sa babae.
Sa babae na. Ayan na naman yung sasabihin ko, Shari, hindi naman siya yung nagda-drive.
Tapos siya yung...
Wala naman siya dun sa aksidente.
Mm-mm.
Bakit yun ang ini-entertain ng ating mga investigador?
Police.
Yun nga ho.
Oo.
'Di ba? Pero,
Ang reason po kasi ng wife is hindi raw ho marunong magtagalog yung asawa niya, pero marunong naman ho mag-English at lahat naman tayo nakakaintindi ng English.
oo.
Kahit yung police officer nga ho, nag-i-English siya nung time na yun sa harapan namin.
Oo. Oo.
Ang totoo niyan, parang lumalabas ho, tinatago ng babae ng wife itong asawa niya. Kaya ayaw niya talagang iharap.
Sure ba tayo na asawa niya talaga?
Hindi ko alam. Eh, kasi, kasi, mag, kasi mag,
Hindi rin ho natin alam.
Baka mamaya wala rin silang relationship na legal na pwedeng maging ano.
kasi mag, parehas yung apelyido nila eh. Family,
Ah, parehas mga apelyido.
Mm-mm.
oh, ma, Madak.
Okay.
And yung father po kasi nung, although hindi na ho natin i-involve yung father nung wife, ah, inaako niya na son-in-law niya naman ito.
Mm-mm.
And uh, kinokontak rin po natin ang immigration po, no?
Mm-mm.
Ah, patungkol po sa status po ng uh, Turkish national, permanent
Mm-mm.
Pero attorney, ang akin lang ho, dapat maano ng gusto yung
visa.
Report.
yung pulis.
Mm.
Police report, yes.
Kasi yung pulis ho talaga, dapat hindi sila, wala silang kinakampihan <laughs> kung may pinag-uusapan.
Mm-mm. Kung may nakita, talagang dapat ilabas
Uh, da- dapat parehas talaga. Oo,
Tama po.
yung ano, yung investigasyon.
kung alam nila talagang hitting the, ay betting the red light, dapat i-indicate niya ron.
Red light. Yes.
Eh, ibig sabihin, itong investigador natin, hindi nag-iimbesta ng, hindi nag-iimbestiga ng tama.
Wag kulang. Mm-mm.
Samahan po namin kayo, Sir Danny, tomorrow, no? At ah, samahan po kayo ng reporter po natin sa office po ni Colonel Aguirre, gayon din po kay Attorney Dinglasan.
Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Opo.